Yan, ito na five yung ating balat ng bakaw. Ating 5 papakuluan na papakuluan lang yung na sa pressure cooker. Yan, ito five na na natin ito five na na isang bisis. Atin na five ilalagay sa pressure cooker. Yan, panurin nyo five na Ito na five ilagay natin five sa pressure cooker. Ayan, ito five asin. Ayan. din natin five na ng luya. Ilagay natin five na ng star anise. Kunti lang five na ng star anise. Ayan, saka natin 5 na yung lalagyan, 5 na yung tubig. Ayan. nalagyan natin 5 na ng tubig. Atin naman tatakpan na 5 na yun. Ayan. Ayan lang 5 na yun. Papakulon natin ito 5 na 40 to 45 minutes. Ayan, para malambot 5 na yun. Ayan, salang natin 5 na yun. Ayan, 5 na yun. natin 5 na Wala nang pressure yan, o. Oh. Sikna natin 5 na kaya 5 na makalipas ang 40 minutos. Kaya malambot na ito 5 na 'no. Oh. Pangit kasi 5 na oh. 'yung 5 na 'yung sobrang lambot. Yung tama lang 5 na. Yan. Okay lang 5 na, Gag gagayatin ko lang 'yung 5 na. Ito na 5 na 'yung ating iluluto. Yan, ginet-get -gine -gine ko lang 'yung 5 na na maliit. Kaya malambot 'yung 5 na. Iyan na 5 na 'yung ating kawali. Painitin na pinanayinit natin. Lagyan natin 5 na 'yung kunting mantika. Yan 5 na. Mainit na 5 na 'yung ating mantika. Lagyan natin ito 5 na, mamasitas. Na aswiti 5 na. Powder 5 na yung ginamit ko dito. Para hindi na 5 na piprito. Ito na, lagay ko luya. Hindi natin pwede tin luya. Ayan, alo-aloy lang natin 5-9. Ito na, lagay natin itong bawang. Ay, bango 5-9, no? na, lagay natin si buyas natin sibuyas. Ayan, 5-9. Lagay natin itong black beans. Inugasan ko yung 5-9. Tapos, 5 natin ito 5-9. Yung ating balat ng baka. Ayan. Lagay natin 5-9. Ayan. Ayos na ayos yung 59. Goods na goods yan. Sasangkutsan muna natin 5-9. Ayan. Quality ng 5-9. Eh. Ganda pa rin na nasasangkot sa Ayan ang na, lagyan natin kunti tomato paste, oh. kunting tomato paste oh. tomato paste yan, pwede bisa Isa-isa lang natin, pwede no? na Ayan, na, Quality na yan. yeah, pwede lagyan natin, pa na yung ating pinagpakuluan, no? Yung stock natin. Ayan. Lagay natin 5.9. Huwag natin sasamang yung ano. Oops. Ayan, goods na Tama-tama na yung sabaw na yan. Ah, sakto saktong lang yung sabaw na yan, no? 5 natin kunti patis. Kunti lang. Goods na yan. Kunti lang 5 patis. May alat na yung kanina. Nilagyan natin yung... Bago pagpakulo, may ating plan na yun. Lagyan natin pag nine. Beef cubes. Ang Na, lagyan natin siling labuyo. Pwede kayo pag nine dito maglagay ng chili powder. Pag lagyan natin siling panigang. Yan, nine, lagyan natin yung bell pepper. Ginahit ko lang yan, pag parang pangatsara. Papakuloy lang natin yung pag nine. Saman natin ito, pag nine. Isang labuyo. Hindi naman nangangangayon dyan. Dadagdag lang ang amoy dyan, pag nine. Yan, lang natin, pag 9 Goods na yan. Ay, oh, ganda na 5.9. Papakuloy lang natin yung 5.9. Tsaya, iluto naman na 5.9 yung balat. Hmm. 5.9, oh. Ay, goods na yan, oh. Iya. Yeah. Ano pa hinahantay natin, 5.9? Hmm. Luto na yan, oh. na lang natin 5-9, no? Oh. Ay, goods na yan. Goods na yung 5-9, na natin. Ayun. Oh, ginhawa niyang 5.9. Ay, no. Goods na yan. Oh. Oh. Ito na, 5.9, yung ating finished product. Oh. Ayan, luto ni 5.9 sa balbak Ay, ano pa yung natin natin, 5.9? Tara, tikman natin yan. Yun, mga 5.9. Naluto naman yung ating balbakwa. Ayan, balat ng baka, 5-9. No? Ito, 5-9. Napakasimple, no? 5-9 lutuin. Eh, no? Ayan. Ilagay ko pa din 59 onion lips Mga pa kain tayo. Pero bago ang lahat, dasal muna tayo. Siyempre pa din lalagyan natin ng kalamansi para ito ang pwedeng namin papabisa diyan, kalamansi. Ayun. Natin pa dalawang piraso. Dalawang piraso pa ng kalamansi. Ayun. Yung papabisa diyan 59. Tingin natin pa din sa parang quality Ah, the Beast Five Nine. Hmm. Taman -taman pag nine yung lambot ng balat. Hmm. Sarap. Panalo. Double spike lasa sili natin malaki. Hmm. 5-9. Tabis talaga. 100% So, yun mga 5-9. Natapos naman tayo pa sa ating balbakwa. Ayan, napakadali pag 9 So, hanggang dito lang 5-9. Maraming salamat at God bless.